Tingnan nyo po, Ang oh. ginagawa niya. Oh. Mm. Sarap ng buhay, oh. Mm. Mm. Pakaskas-kaskas, oh. Mm. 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 Beautiful, beautiful, beautiful eyes pa siya, oh. Mm. Beautiful, beautiful eyes pa siya, oh. Bang ginakaskas siya ni mama, oh. Mm. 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 Ay, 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 beautiful eyes. <laughs> Sarap ng buhay ng love-love na yan kas-kas-kas-kas lang ni mama, mm mm, tarop the boy ni Maya, tarap tarap tarop turu, si Pon. tarop laaway, tarop laaway, tarop laaway, hmm, tarop laaway, tarop laaway, tarop ni Maya, mm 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 Sarap ng boy pagkas-kas lang ni si Maya, mm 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 mm, mm, -mm lalo pag bumika, lalo pag bruha. Mm -mm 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 -mm. hmm? ka pa na, Tara na, kaya na sa si Mama.